Hello! Welcome back to my channel, Da Hustlers T V. Isang pinagpalang araw po para sa ating lahat. Panibagong araw, kaya panibagong vlog po tayo ulit. Ang vlog ko po ngayon ay tungkol po dito sa hawak ko. Ito po ay angle grinder. At ang nakakasapong blade sa kanya ay cutting disc. Pwede po kasanto ng grinding disc at diamond disc. Dahil ang share ko po sa inyo ay kung paano ang tamang pagtatabas ng plain sheet. Itong pagtatabas po nito ay delikado, lalo at hindi naman pa kayo pa expert sa paggamit ng angle grinder. Delikado po to kasi pwedeng sumikat. So itong aking uh, tatabasing yero ay gauge sixteen. Medyo makapal po siya. Ngayon, uh, kailangan natin pantanda dito ay pentel pen. Ito, kasi kung lapis po ang ating gagamitin, yung yero po ay halos kakulay lang po ng lapis. Mahirapan po tayo na tabasin. So yung tamang posisyon nito, pag magtatabas po tayo, lagi nasa left side po. Yung blade po, no? Ayan, lagi nasa left side. Una-una, pagka tinabas po natin to na naka, nakabaling sa right side, yung blade, hindi nyo po makikita yung guhit na inyong tatabasin. Pwede nyo masilipin ganon, pero mali po ang posisyon nyo. Hindi po katulad nito, masisilip nyo po yung guhit nyo. Matutuwid nyo at ang ikot po ng blade niya ay uh, pababa. So hindi po delikado. Hindi po katulad ng pabaliktad, ang ikot po ng blade niya ay pataas. Kaya pwede po siyang gumanon. Ito ay cutting disc. Yan. Wala pong baliktaran yan o side na pinipili ng posisyon, no? Pag ikinabit nyo, pwedeng magkabaliktad po yan. Ito po ay four inches po yung diameter. Yun naman po yung standard para sa mga ganito ma-, mga angle grinder. So ito po yung uh, plain sheet na aking tatabasin. Ang kapal po niyan ay gauge sixteen. Medyo makapal po siya. Kung i-compare ito sa mga yero na pambubong, halos triple or apat pa ang kapal.
Sa paggamit po ng angle grinder ay sadyang delikado po talaga. Lalo po itong gagamitin ko, ito po ay tinanggal ko ang cover. May mga pagkakataon kasi na kapag may cover ay hindi uubra sa mga ginagawa ko. Dahil nga medyo expert na ako dito dahil halos apat na dekada na na ako'y gumagamit nito. At ako'y nakaugalian ko na rin na uh, mag-grind ng iba't ibang klase sa mapasasakyan o mga grills o gate. So naging bihasa na po ako. Siyempre, kung mga katulad nyo na baguhan pa lang at hindi pa kayo eksperto sa paggamit nitong angle grinder, mas maganda po ay lagyan nyo siya ng cover. Delikado po, no? Kasi yung position ng grinder at hindi nyo to alam, pwedeng madali ang kamay nyo, matilamsikan ang inyong mata.
or iba pang disgrasya na inyong sasapitin. Awa ng Diyos, ako naman po ay hindi pa nakaranas ng disgrasya sa paggamit ng grinder. So ito po, no, ang pagkakat ko ay ito po ay patulak. Meron po kasi mga bihasa na, na pahila, na baliktad, nasa kanan po yung blade kaya medyo delikado. Ito, panoorin nyo itong aking pag-grind o pagkakat ng plain sheet. Ang position po nito ay nasa left side po yung blade. Then patulak po siya. Naalalay po yung diin. Ayan, katulad po niyan. Kaya po yung iba ay pahila dahil ang tilamsik ng baga niya ay sa harapan. Iwas nga naman sa katawan. Hindi katulad nitong patulak, talagang papunta sa tao. Kaya kung eksperto kayo, alam nyo na kung paano maiiwasan yung tilamsik. Kaya mas pipiliin ko na kahit ako ay uh, bihasa rin, uh, kahit baliktarin ko yung uh, posisyon ng talim ng grinder o ng cutting disc, ay mas pinipili ko pa rin ang patulak at nasa left side po yung uh, talim. Kasi ito po ang mas safe kaysa po dun sa kabila. Kasi ito po ay, ang ikot niya ay pababa. Pag binaliktad nyo po yung uh, grinder at sa kabila o sa right side yung talim niya, may posibleng sumipa po yan pataas. Kaya ang i-advise ko po sa inyo, uh, lagyan nyo po ng cover para hindi kayo madali niyang tilamsik. Then, uh, patulak ang pagtatabas o ang paggamit ng grinder. Patulak siya. Nasa left side ang blade or ang kung ano man disc ang inyong gagamitin.
Ito po yung kapal niya. Uh, gauge sixteen. Ayan, makapal po yan. Uh, maganda po sa gauge yan. G I, plain sheet, gauge sixteen. So makapal na po yan.